Vote wisely. Umaalingaw-ngaw na naman po yung po mga panawagang iyan sa panahon ngayon, sapagkat minsan pa nasa sangandaan na naman po tayo aha, nang walang katiyakan. Kailangan na naman po nating pumili, mamili kung aling landas ang ating tatahakin. Landas nga ba papunta sa kadiliman o landas papunta sa kasamaan? Ha! Ala, hirap mamili nun ah. Wala kang uh, itulak kabigin, ano po. Oh, kaya isip-isip po tayo, gamit-gamit po tayo ng sentido komon kapag may time. Hey, hey! Good morning po. Mister Juror, Doctor Sixto Kitkilates Lagare po lamang ang inyo pong abang lingkod, P H D Public Administration, Honoris Causa. Ako po ang founder ng Philippine TrialByJury Movement slash Partido K K K two point oh Demokratiko. At malugod ko po kayong inaanyayahan na samahan po ako ninyo rito. Magsama-sama po tayo, lahat tayo. Aho, sa hanay ng puwersa ninety-nine point nine percent ETSAPUWERA. Sapagkat ito po yung ating partido. Atin po ito. Sa atin pong hanay, manggagaling ang ating mga ha, team juror, advocate candidates dos mil twenty-eight and beyond na po. Pero bago lahat, mga luma ay dapat palitan na natin sa dos mil twenty-eight. Oh, pahirit mo na suporta. Share, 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 like, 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 subscribe dito po sa ating Juror Advocacy YouTube channel. At tiyak naman po, kapaki-pakinabang para sa halos lahat sa atin, kung hindi man lahat tayo, makikinabang. Oh, dito po sa ating dakila at dalisay na Juror Advocacy. Ano po? Ang pagpapairal ng hukumang patas para sa lahat, ang kambal tuko ng demokrasya, ang pundasyon, esensya at puso ng demokrasya. The epitome of democracy. And so, ang kahindik-hindik po na tanong na nagmamakaawa para po itanong sa inyong mga sarili, natin sa ating mga sarili, ano po? Sino Ang nais nyo pong mamanukin. Ha? In, in no particular order, no? Galing dito po sa gawin na aking kaliwa, si ex ha? Chief Justice Renato Puno. Ex-Chief Justice, kasi palagi po ito naging, ah, hindi man siya naging regular talaga na Chief Justice, siya po ay madalas ah, na, na aatasan na maging, oh, maging ano, oh, Chief Justice. Yung pong kung tawagin ay O I C, no, Acting Chief Justice. Si Coco Martin po. Oh, oh, siyempre maraming tataas ang kilay dyan. Ni Barangay Kagawad, di pa nagkaging kagawad yan eh. Bay, bakit? Hindi po yun ang importante. Ang importante, nasaan banda ang puso mo. Nasa tamang pwesto ba? At siyempre yung diskarte mo, yung utak mo. Oh, nasa tamang lugar ba? At para kanino? Oh. Dapat, ang diskarte mo, politika mo, ay para makinabang ang halos lahat, kundi man lahat ng mga mamamayan. Diba? At suwakto ang diskarte mo. Madaling sukatin, takalin, oh, uh, timbangin, at yun ay klaro na para sa sambayan ng Pilipino. Oh. At si Attorney uh, Respicio. Ah, Attorney Respicio. Opo. Siyempre, hindi lang po nakakonfine dito ang ating pong mga pwedeng nombrahan. Ano po? Marami po yan. No, ha? Nandiyan po sina. Sino ba ang mga pamosong, ha? Andyan si Senador dati uh, uh, Trillanes. Oh. Nandyan din si dati Senadora Leila de Lima. Oh. Pasok din po yan si Colonel Querubin. Po. Oh, sino pa? Si Major General Renato Miranda, pasok din po sa ating pong mga ha, pwedeng mamanukin. Pagka-pangulo, pangalawang pangulo, mga senadores, bla bla bla, no ha? At syempre lahat po tayo na puwersa ninety-nine point nine percent itsapuwera. Ah, wala po tayong itinatangi rito. At lahat pwedeng maghain ng kanyang, ah, kanyang ah, naisin na tumakbo sa halal na posisyon. No po? Oh, hindi po mahalaga rito yung estado mo sa buhay, kung ano natapos mo, hindi po mahalaga. O kung may kwarta ka o wala, hindi po mahalaga. Kasi ang ating pong politika rito ay plata-plataforma, hindi po pera-pera. In fact, yung kumulikuto nga, pag nagloko-loko, eh, dadamputin pa natin, i-citizens arrest po natin sila. Po, wag na po natin hayaan na babuyin pa muli nila ang uh, resulta ng halalan. No po? Hindi na po pwede yun. Oh.
Oh, kailangan na natin manindigan, kailangan po natin tindigan ang ating pong mga karapatan. Damputin natin, dalhin sa Bagong Bayan o sa, ha, doon sa Luneta, litisin, hatulan, alinsunod sa mga umiiral na batas. Ayos po ba? O, so, pero teka muna ha. Habang tayo po ay nagmumuni-muni kung sino nga ba ang ating pong dapat na ha, pagkatiwalaan ng ating mga sagradong boto. By the way, sa lamakmak po ating sagradong boto ha. ninety-nine point nine percent po sa mga Pilipino, tayo po yun eh. Hanay natin mga itsapuera. So sa lamakmak po, tambak po ang kalaban natin sa administrasyon at sa oposisyon. Pero, meron pa naman silang pagkakataon na sumama sa atin. Yakapin na nila yung Juro Revolution. At ito naman ay hindi po ah, giyera patani, hindi po gamit baril at bala. Oh, sagradong boto, ballpen at balota lamang po ang gamit natin dito. Oh, hindi na tabak at sibat, na po. Oh, at ang pangunahin po natin ritong misyon sa ating plataforma, ipairal ang jury justice system, na po, na, na kambal tuko ng demokrasya. The epitome of democracy. Ang matagal na ipinagkait sa atin, ano po? O, at para magkaalaman, well, daanin po natin sa photo komentaryo. Alright, histribia po tayo, histribia. Apo, ang natutunghayan po ninyo, ito po yung hukumang balangay. Panahon po natin mga ninuno, kapanahonan ni Lapu-Lapu, or bago po tayo sinakop ng mga Kastila. Meron na pong gobyerno, demokratiko. Oh, ang dato po hindi hari ng mga panahong yun. Leader po siya. So ang gumagawa po ng batas ay pwede din ang dato na magmungkahi. Pero ang nag-aaproba, ang uh, nag-uusap-usap para aproban, yung Council of Elders. Sila din po ang mga humuhusga kapag mayroong usaping legal. Ano po? At syempre, yung mga mamamayan mismo, maaari din pong magbungkahi kasi meron sila na nung araw pa sangguniang balangay. Diba? Sangguniang bayan. Ito po yung mga mamamayan, nag-usap-usap, pulong-pulong sa kaunlaran, parang town hall meetings, ano po, na uso sa Amerika. No? At siyempre pa, Ang buhay po nila nung araw, abay, hayahay. Ha? May kaayusan. At ang umiiral na kostumbre talaga natin, ano po, ay bayanihan. Tulungan! Ano po, ang kultura natin, hindi kultura ng corruption eh. Ah, iba po, hindi po. Sabi ni Miriam, ang nagdala ng kultura ng corruption sa ating bayan ay mga intsik. Tama naman siya. No ha? So talagang kultura natin po, bayanihan. Tinutulungan ang bawat isa. Ano ha? Kay si Huda. Ano po? Alam mo na. Atin po patugtugin ito pong ating uh, kagiliw-giliw, kahindik-hindik, ano po, na background music. Para tayo po ay, uh, kumbaga, ay mapukaw ang ating pagkamakabayan, ating patriotismo. Go ahead. By the way, shout out ha, sa ating pong sa source ng tugtuging ito, no po, si guitarist Renato Salazar. Ha? Renato Salazar. May YouTube account po siya. Pakipasilan po ninyo, paki-like na rin po ninyo at uh, share, share, share. So ito po ang Hukumang Balangay, Trial by Jury of the Council of Elders. Ano po? Eh, pumasok yung mga Kastila. Pambirang mga Kastila ito. Out of nowhere, sumulpot po sila at naghari-harian sa ating bayan. Oh, ang lupit po nila. Kinamkam lahat ng lupain. Sila daw ang nagmimiari ng lahat ng lupain po dito po sa ating bayang Magiliw. Oh, kaya nangyari, naasar si Gat Andres Bonifacio, abay, hmm? Siyempre, uh, sila po ay, yan ah, nagtatag ng kataas-taasan kagalang-galang na katipunan ng mga anak ng bayan. Po. Sa Azcarraga Street, number seventy-two, na ngayon ay Claro M. Recto. Klaro po na ginawa nilang pugad ng mga mamimeke, yung pong Azcarraga. Diba? Kasi pati demokrasya na kanila isinulong, pineke. So, ito po yung manifesto no, ng Katipunan. Magtatatag ng lihim na organisasyon sapagkat bawal po eh sa panahon nila eh, no ha? Ha? Delikadong buhay nila pagka nagkaalaman, no po. So, tatag sila ng hmm, lihim na organisasyon o paisulong, o, yung pong Sangguniang Bayan. O, una-una, para it, magtatag ng malayang bayan.
As in, demokrasi kumbayan, ala Amerika na demokrasya. Ang gusto po nila, alam mo, voracious reader ito si uh, Gat Andres Bonifacio eh. Di ba? Yung mga, mga French Revolution, kung ano-ano mga libro, ano ah, basta noong mga panahon kasi, bago yung panahon nila, uh, sixteen, seventeen hundred pa lang, Age of Enlightenment na yon, di ba? Uh, so yung French Revolution, o American Presidents, yung pong mga, di ba, Civil War sa Amerika, and for what? O, yun po ang mga kin- nakabisado, nabasa at na-memorize ni Gat Andres Bonifacio. Kaya gusto-gusto niya po na ito po ay manumbalik kasi alam niya rin ang kasaysayan po ng ating lipi ng kailangan kayo manggi noong panahon pa nila Lapu-Lapu. No? And so, bukod pa doon, siyempre gusto niya back to, back to uh, basic, hukumang balangay. Ha? Trial by jury of the Council of Elders. Nagtagumpay sila. Oh. Ang masama, no ha? Oh, tagumpay po ka na himagsikan niya. Oh. Buwis buhay. Oh. Oh, siguro naman eh tayo mismo may mga kahindik-hindik na kwento na ating mga ninuno, no ha, na ating mga lolo't lola, no ha, kung paano po sila, paano po sila nag uh, nakibaka, nagbuwis buhay, nag-ambagan pa po sila eh. Sapagkat malinaw naman na ang uh, pakay po, layunin ni Gat Andres Bonifacio ng himagsikan ay pantay-pantay na karapatan para sa lahat, kaunlaran para sa lahat. Ang mababawi ng mga lupain na kinamkam ng mga praile, paghahati-hatian ng mga mamamayan. Yun nga lang, hindi nagustuhan masyado ng Kampo Aguinaldo yon. Kasi gusto nila kung ano man mababawi ng mga lupain, sila-sila lang maghati-hati. Maswapang eh. O kaya pinagpalanuhan nila at nagtagumpay nga sila. O, ma, ma, malikida. Ito po si Gat Andres Bonifacio. Pero tumatak na po eh sa kamalayan ng mga Pilipino eh, kung ano po yung layuning tunay, ano po. Oh, oh. Ngayon, for all intents and purposes, tagumpay naman po ang ating pong mga ninuno. Kaso nga lang, pagdating po ng panahon nila ni Manuel Quezon, isa pa to, si Manuel L. Quezon, no po. Masama din ng balak eh, no ha? Oh, kaya kanyang ipinagsigawan, I would rather have a country run like hell by Filipinos than a country run like heaven by the Americans. Because however bad, oh, however a bad Philippine government might be, oh, we can always change it. Palagay ko, ipabulan na lang ito eh. No? Kumbaga, pabalat bunga na lang sinasabi niya eh. Uh, maging masama man natin gobyerno, pwede naman natin palitan eh. Uh, bakit pinalitan ba nila?
Ito pong konstitusyon natin, nineteen thirty-five nilimbag. Puro mga Pilipino na po may gawa nun. At ang, uh, ang uh, presidente po ng Con- Constitutional Convention Delegates po ay si Claro M. Recto. Ano ang ginawa nila dahil sa pronouncement na to ni Manuel Quezon? Palagay ko, meron na silang ha, kasunduan eh. Hindi po, hindi po isinama sa ating Bill of Rights yung pong karapatan sa TrialByJury. Oh, na siya pong kambal tuko ng demokrasya. Na siya pong magbibigay, oh, magbibigay ng hustisya doon po sa probiso sa saligang batas that Philippines is a republican, democratic and republican state. Sovereignty resides in the people and all government authority emanates from them. So dahil hindi po nila isinama yon sa nineteen thirty-five Constitution Bill of Rights, effectively may hawak po ngayon ng batas yung po mga nakaluklok sa pwesto. Sila. O kaya nakaw dito, nakaw doon ang pinagagawa nila, wala pong ha, sasawata sa kanila hukuman. Kasi hawak nila hukuman eh. O ngayon, bilang katunayan, naka, kasi po pwede naman nilang, ha, po pwede naman nila talagang gawing Philippines run like heaven by, by uh, the Filipinos also eh. Pagka nandun yung checks and balances sa gobyerno. At ang pangunahin pong checks and balances sa gobyerno, ito pong karapatan sa hukuman TrialByJury ng mismong mga soberanong mga mamamayan. Na po. So katibayan, nakaungasan po yung atin pong nineteen thirty-five Constitution, pang diktador, ginamit pa nga ni Marcos eh, di ba? Nagdeklara po siya ng martial law, nakaw dito, nakaw doon, pati yung mga kroni niya, o yung ibang mga kroni ng mga nauna sa kanya, binaklas, o, inagawan ng mga pagmimiari, no po, napunta sa kanya sa mga kroni niya. Ha? Kasi, eh, hindi, kontrolado nga niya yung hukuman eh. Bakit kamo? Eh, kontrolado niya yung pulis, militar, siya ang chief of staff of all armed forces eh. Di po ba? Siya pa may hawak ng susi ng kadiyero, kababayan. Ah, walang checks and balances. Ha? Meron siyang absolute power. Hindi nga ba power corrupts? Power tends to corrupt. And absolute power corrupts absolutely. Yan po yung nangyari. What are we in power for? O, yan po naging kalakaran nun. And so, dahil sa kaungasang yan, nagkaroon ng EDSA people, people power. No po? Nanindigan tayo. Oh. Eh, inabot ko na, kapanahunan ko na yon eh. So yung mga bata-bata pa sa henerasyon ngayon, eh, maaring mga magulang nyo o mga lolo't lola nyo ang nakibaka dun sa EDSA People Power. Nagtagumpay na naman! Opo, nagtagumpay na naman. Eh ano nangyari sa tagumpay na yon? Oh, Nabudol-budol na naman po tayo for the second time around. Nabudol-budol na naman po tayo. Ha? Bagaman nagkaroon po ng panibagong saligang batas, again, hinarbat na naman po, hinijack na naman ng mga ungas na framers ng ating saligang batas, ano po, ang ating Bill of Rights. Hindi pa rin po ha, ibinigay, oh, isinama sa Bill of Rights ang ating karapatan sa hukuman TrialByJury. And so, nangyari, ayun, nagkaroon pa tayo ng Million People March kasi katakot-takot pa rin na pangungurakot ang nangyari po sa ating gobyerno. Oh, mas matindi pa kamo sapagkat ipinanganak noong nineteen ninety-two, ito pong ah, ah, inukit din ng mga ungas na framers sa saligang batas, ano po, ang pagkakaroon ng local autonomy. Ano po? So, nailim, nalimbag yung local government code noong nineteen ninety-two, lalong dumami yung naghari-harian. Lahat ng mga mayor pwede na rin maghari-harian. Ah, isa na doon yung papangalan ni Karma Digong. Oh, buti na karma na ngayon yon. Ano po? Ay, so, oh, bagaman nag, nagdesisyon ng Korte Suprema, landmark decision, sa papel lang yun eh. Ah, nagbulong-bulungan lang sila eh. Ah, oh, huwag kayo maniwala din sa Korte Suprema. Alam naman yung mga yan, juice-juicean lang yan sa Padre Faura eh. Diba? Ang may hawak talaga na tunay na kapangyarihan na yung presidente. Ano po, siya ang Chief of Staff of all Armed Forces eh. Siya pa may hawak ng kadiro. O kaya mga ungas, sabi nga, kung ako presidente, sabi, oh, ah, kaya kita nyo, uso balimbingan, di ba? Sino pangulo, lundagan ka agad sa lundagan sa bakod ng kung sino pangulo eh. Di ba? Para mabigyan protection yung kanilang pagnanakaw na nagawa ng mga nakaraang administrasyon at para patuloy pa rin po sila mag-, mamu-, ah, magmumunini ng kurakotable funds. Ano po. And so, so, supposedly, ito pong pinaka potent power, no, sa usaping checks and balances, yung hudikatura, the last bastion of democracy siya eh. Diba? Uh, siya kasi ang humusga kung may nilabag na batas, wala. Pero inutil po ating hudikatura kasi pangdiktador din ito eh. Nahahawakan po ng mag- kung sino presidente. Sapagkat sa tunay na demokrasya tulad ng Amerika, pugad ang hudikatura ng mga mamamayan bilang mga jurors. Grand jurors at trial jurors. Isipin mo yon, milyon-milyon mga mamamayan, no ha, na siya po mga whistleblowers, no ha, sila po ang mga fact-checkers o um, or uh, uh, lifestyle checkers, ano po. At tayo din po ang magsusumbong at tayo din po ang mga mailuluklok bilang mga grand juror, oh, at trial juror na hindi po pwedeng sindikatuhin ng kahit na sinong Poncio Pilato sa gobyerno. Oh, yan po ang ating pong jury justice system eh. Independent talaga sa dilang independent. Ano po? Eh, kaso mo. Oh, ano bang kaso? Andali mo na, bakit, bakit biglang tumahimik itong ating background music? Andali naman po, ha? Atin naman po. Ah, yun pala eh. Napagod lang pala. Pahinga lang, ano ha? Isipin mo yon, ha? Sa sitwasyon natin ngayon, libo-libo po yung kaso eh. Libo-libo. nine thousand, almost ten thousand cases. Eh, ilan na po yung mga abogado doon sa Department of Justice? Ha? Sa ombudsman yata, apat na raan. Kulang na kulang po eh. Di ba? Kulang na kulang po ang mga, ang mga prosecutor sa ombudsman at sa D O J. No, ha? Eh sila din ang magdi-, sila ang mag-imbestiga, sila din ang didesisyon. Ha? Mabibilaukan po sila, mabubulunan po sila, hindi nakakayanin ng trabaho. Oh, yung banta pa. At pwede pa sila diktahan kung sino yung pangulo. Oh, pwede sila diktahan. So, yung pong sandamakmak na kaso, aba, palagay ko, isang siglo, isang, kahit abuti, abutin pa na isang siglo yan, di pa tapos. Ha? Hindi katulad kung jury justice system. Sa bawat syudad, munisipalidad, no, ha, ay merong mga milyon-milyon na mga mamamayan. Apo, milyon-milyon mga mamamayan dyan. Apo. O kung hindi mamilyon-milyon, daan-daan libo. O. O, at marami abogado. Sa jury justice system po, pagka halimbawa eh, highly politicized yung pong akusado, halimbawa may posisyon sa pamahalaan, para maiwasan yung maritesan, yung tamang hinala o hinalang tama, ano po, ang D O J mag-a-appoint po ng special prosecutor. Isang abogado na hindi po, uh, organic doon po sa Department of Justice. Eh, dami abogado. Oh, oh. Ilan ba miyembro ng ating Integrated Bar of the Philippines? Dami po niyan. So, bawat isang kaso, isang prosecutor ang i-assign nila. Yung prosecutor na yon, special prosecutor, mayroon pong subpoena power yon. No? Ha? Lalo na siyempre kung opisina ng gobyerno ang pagmumula ng mga dokumento. Ay dito naman, opisina ng gobyerno eh. No? Ha? In particular, yung pong District Engineer's Office, kasi doon din na-download eh. Sila yung implementor eh. Diba? So the buck stops at the District Engineer's Office. Pero, Ang district engineer po, posible siya maging state witness, no? In tandem with the contractor. Kung yung contractor ay merong mas mataas sa kanya at district engineer, no, ha, na posisyon, no, na nagdikta. Oh, yun sila po yung may hawak ng pondo eh. Sila ang may kakayahan magdesisyon kung sinong contractor na ilalagay, ha, at kung magkano yung hatian, no po? Sino ba yun? Either siya po ay congressman o siya po ay senador. Ano po? Yung mga senador at congressman, pwede din po maging state witness, no, ha? Kung inutusan lamang po sila. Halimbawa, ng secretary, oh, Secretary of Department of Budget Management. Kasi doon po nanggagaling yung pondo eh. Di po ba? Oh. Yung secretary naman ng Department of Budget and Management, pwede din maging state witness. Ano po? Kung inutusan lang siya ng mas mataas kaysa kanya. Halimbawa, executive secretary. Yung executive secretary pwede din po maging state witness. Kung itutusan lang siya.